Testingan po natin. Ay, maliit lang silang dalawa. Ano, maliit lang. Di pa tinamaan. Nawala. Nasaan? Ay, nawala. Hmm. Umaraw against the light. Ito po guys, ano, umaraw. Nakatama sa salamin kaya hindi ko nakikita. Sayang. Tinamaan. Humila, ayun o. Humila o, ayun o. Tinamaan. Kaso sa baril po yung camera, kaya mahirapan tayo niyan. Ano? Lapad guys! Yung, yung lapad nun. Grabe. Ngayon lang ako nakakita ng ganun tilapia sa ilalim. Ang lapad. Yung ano, yung janitors, ano, umangat. Nabugaw. Lapad niya. Grabe. Saan na kaya sana magpalitaw ba sa? Trinikak ko po agad guys, oh. Kala ko, di siya alis sa pwesto niya. Ngayon lumitaw yung ano, janitor. Nang iya yung janitor niya yun. Hintay ko pa po kasing camera mag-on eh. Yung lapad nun, grabe. Pla, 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 pla. Parang yung nahuli sa sa flood. Ganun na ganun. Yung lapad nun, tilapia. Pla, pla na pla, pla. Ano siya, oh, sayang. Eh, tinamaan kaya? Oo, tinamaan nga. Yan oh. Humihila. Balikan ko, ko po kayo pag ano, na putol na. So guys, oh, hila. You know, sumabit, wala. You know, sumabit. Ayun sa ilalim, oh. Ayun, oh. Pla, pla pa naman yan. Sumabit din sa kahoy. Wala din. Sayang.
Papuputok yung pumutok yung mentor ko ha. Nakita nyo naman. At eto yung mga nahuli niya. Ayan o, puro tilapia na. O yan o, humahatak sa karete niya. O kita nyo, nakatago lang siya sa lilim. O, mukhang tinamaan. O yan o.
Gumegewang na yung tinamaan ni mentor. Ayun oh. Oh, oh, saan ka pa? Oh, kumuha lang tayo ng maliit na video dito. Ayan oh. Kita nyo ba? Yangat na niya, malapit na. Oh. Oh, harap naman dyan. Ops! Solid! <laughs> Oh, saan ka pa? Dito lang sa spot na yan, oh. Hanggang dun yan, oh. Napakalawak. <laughs> Hanggang dun, oh, madamo. Oh, kita nyo, oh. Oh, ay, naku po, solid. <laughs> Manigas kayo sa tigid. <laughs> Oh, yan. Hanggang dito lang yung video natin. Pinunta yung mentor natin sa <laughs> pwesto niya. Ayan, sa susunod naman, guys. Ito guys, oh, dalawang karete ng meron tilapia dyan. Malapad-lapad dyan, oh. Kaso nawala yung pantusok ko. Dito lang sa spot na yan, yan, sa pahaba na yan. Pantusok ko. Kaya <laughs> nagtatanggal muna mga ano, yan, nagpapaputok na sila. Tanggal muna tayo ng karete. Yan.
Di po nakikitang pa na pinatokan kasi lumubog na yung isda. Napansin ko lang siya. Pla plato. Hit lang. Pla plato eh. Ayusin muna natin yung... Uy, muntik pang pumutok yung baril. Yung airgun. Ano ko muna. Pla plato, pla pla. Layo na ng pinuntahan niya, grabe. Ay, nahulog. Ay na. Sumasabit palagi. Ito nga ulit. Lapad nito. Ih, lapad oh. Guys oh. Pla pla. Lapad nito, grabe. Uy, yung baril. Nano siya oh, namata. Lumusot sa bibig, grabe. Ang laki guys ah. Jumbo la la. Ah, pla pla yan ah. Tinamaan, tinamaan na naman, pla pla na naman. Ay, nakawala. Ay, hindi, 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 hindi. Naulo na, na ay na, bunganga na naman. Chismoso siguro mga isda na to. Tinatamaan sa ano. Ay, mata na naman, grabe.
Tumama na naman sa mata. Yan guys, oh. Tumama na naman sa mata niya, oh. Bah, ang lapad nito. Masapad to. Hmm. Guys. Kita po pito ka na. Ayun na, lapad, oh. Solid. Solid siya guys, solid. Oh guys, oh. Saan tinamaan na naman to? Parang hindi. Parang hindi tinamaan. Ah, tinamaan yun, lumilaw, oh. Oh, no. Ano, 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 yun, oh, umatak. Sarap niyang umatak, oh. Oh, yun, oh, yun, oh. Sumatsat, yun, oh. Boom, boom, oh. Oh. Sarap niyang umatak, grabe. Maliit lang, maliit lang to kumpara sa, sa una. Ay, oo, maliit lang nga siya. Pero pla, plana. Nagmamamam siya guys, kaya yun. Puk! Tinamaan. Ay, hindi. Malapad na din siya, ha. Solid yung mga tilapia ngayon, oh. Grabe, naulo siya. Naulo. Solid na naman. Ano? La, la, lapad niya, oh. Lapad na. Ano, sunod-sunod lang yan guys, ha. Wala man tig one minute. Yung mga nabaril ko. Ayun yung dating airgun ko, oh. Ano? Nandun yung dating airgun ko. Nakita ko na naman siya, yung malakas na airgun. Ano? Para para, jumbo la la. Riri. Ano? Stay tuned lang po guys. Makakuha pa tayo nito. Ang tukot na, kalapad. Guys, triple kill to. Pag ano, nag, uh, nagtabi-tabi sila. Tabi pa, tabi pa, konti pa. Konti pa. Ayaw magsitabi. Ayaw. Hindi nila magsitabi-tabi. Barilin ko na lang itong isa. Ay, hindi. Di tinamaan, bumula. Dito tinamaan, bumula.
Guys, tignan nyo yung mga nakuha ni Kyle, oh. Tignan nyo, oh. Bakulaw yung mga nakuha ni Kyle, oh. Yan, oh, nakatatlong bakulaw siya, oh. Oh, ito pa yung isa, oh. Oh. Nakatatlong bakulaw siya, yan si Kyle, oh.
Malapad dito na.
Oh, mas malapad yung isa, ito.
Lalaki lang ano?
Alya, babae nito.
Ah, babae may ito.
Babae niyan po ini. Babae lang ang halos din. Grabe, ang lalapad nakuha ni Kyle, oh. Tingnan nyo, oh. Yan, dyan siya nakapwesto, yan, oh. Ito yung sasakyan, pinupuntahan ko lang kasi hanggang eight lang kami. Oh, solid na solid yung nakuha ni Kyle. Yan, tutuloy na lang natin.